So, mao ni imuhang balay, may tour ta ka sa imuhang balay. <laughs> Mao na siya, hapit na na siya mahuman. Oh. Mao ni ang kwarto niya. Dako ni nga kwarto ha. Pwede duha ka kama nga duha ka kama maigo. Naidikit ra siya. Para sa gani kadak ang para siya kadak sa kwarto na kadumdum ka atong kwarto na mo kamong giabangan inato kalapara kana nga kwarto. Tapos kisame na lang po'y kulang. Standard man ni. And lang <laughs> ang higdaanan. <laughs> Na naa po ko'y TV pero wala man pandara. Oh, mao na siya sa bintana. So kung diri dapita butangan nimo siya og sala kana may ma-cover tanan kana. Dako-dako gyud siya nga sala, isa gyud na ka sala seat. Tas isa ka kwarto, tas diri man ang lamisa oh. Makan-anan man ni diri ah. Tas butangan nimo diri banda gitna og divider. So na siya. Pam gini na yung nakuan. So arita sa kusina. Ito ng kusina gana man siya. Ako gyud ang tarungon og video para makakita jud kag unsay hitsura. Finishing na lang jud kulang. Pati ang mga kabinet diri sa ubos. Kay murag standard man ni, taas-taas man, di man ingon mubo ang kani diri. Mo na siya. Mo man na madugay oh. Pinobre ra na ang pobre ra man ta. Tas ang long, long ang ICR pa di ay. Oh, ang CR gana naman siya pertahan. Tapos ang sa gawas, arita sa gawas dapit. Pwede pa nimo siya ma butangan og kusina. Pinobre ra ni ato ah. Naa pa mi ang space o dako pa man o daghang tanom, mura man ni og ampalaya. Mo pa na siya nga space diri sa likod, dako-dako pa. Pwede pa mabutangan og isa pa ka kwarto. Kung ari mo diri magpuyo, pwede pa mabutangan kwarto sa likod o mga tanom nga kamunggay. Kasi di ba, grabe ka sosyal ang lutuanan. Naa pa jud karabo oh. Limpyo man siya. Gana siya diri lang taon. Mo na siya. So mobalik tag suod. Na, ali na guys, mobalik na sa sulod. <laughs> Pero porma na siya, no? Kapiga na ang mga balay sa Manila. So kani yung bintana, sliding door man ni siya. Kani oh. Ana-ana siya. Kaluoy sa juice na ipit ko. Kay wala ko kabantay nga kuan diay siya. Oh, see? Gana siya ang pabutan nimo sa gana yung porma oh. Ini sa gawas. Tapos diri sa may bintana, makita na ko sa imuha ang iyang guard, inyong garden. Naglinya siya na ano, na mga tanom.
Dapat siya kanang kamunggay. Ay, kamunggay. Dili din ni kamunggay. Sa tawag ani niya. Tanglad. Tapos diri sa front, lantawa na akong pagkaon oh. Kabalo kag unsa ni? Paklay og kanon. Pa ko ni kaon kay kabalo ba ka nako pagbabusog kong maayo. Tapos ang kamunggay. Na siya kamunggay. Oh. Pila ka punuan sa kamunggay? Upat, lima.